Paano kung lahat ng alam natin tungkol sa mga pyramids ay mali? Kalimutan mo ang sinasabi ng iyong mga textbook. Sisirin natin ang mga wild theories tungkol sa kung sino talagang gumawa ng mga malalaking tatsulok na batong ito. Mga alien, mga time traveler, mga super advanced na sinaunang sibilisasyon. Maghanda ka para sa isang mind-bending adventure na magpapakwestiyon sa'yo sa lahat ng akala mong alam mo na tungkol sa kasaysayan. Pero bago pa rin yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong manotify sa bawat bagong video ko, i-click na yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Isipin mo to, nakatayo ka sa paanan ng Great Pyramid of Giza. Hindi lang ito malaki, sobrang laki nito. Pinag-uusapan natin ng 450 feet ng pure ancient wonder. Para itong pagpapatong ng 30 bahay sa isa't isa o paglinya ng 75 giraffe mula ilong hanggang buntot. Ngayon itong wild part. Ang mga sinaunang builder na ito ay naglilipat ng mga batong kasing bigat ng 80 tons bawat isa. Para itong pagsubok na mag-parallel park ng 12 elepante ng sabay-sabay. At ginawa nila ito 4,500 years ago nang walang kahit isang forklift o how to build a pyramid for dummies na guidebook. May mga historian na nag-iisip na gumamit sila ng mga wooden sled at basang buhangin para ilipat ang mga napakalaking bloke na ito. Isipin mo ang buong pamilya mo na sumusubok na itulak ang inyong bahay sa buhanginan. Ganyan ang uri ng DIY project na pinag-uusapan natin dito. But wait, may mas nakakaloko pa. Ang mga pyramids na ito ay hindi lang basta malalaking tambak na bato. Sila ay mga architectural marvels. Naka-align ang mga ito sa bituin at cardinal directions na may nakakagulat na presisyon. Para bang may cosmic GPS system ang mga sinaunang Egyptian. Baka nga sila ang original stargazers, if you know what I mean. At meron pang nakatagong silid at mga lihim na daanan. Pinag-uusapan natin ang Indiana Jones level ng mystery dito. May ilang silid na sobrang sekreto na ang mga maliliit na robot camera lamang ang maaaring makapasok. Para itong pinakamatinding laro ng The Floor is Lava sa mundo. Sa lahat ng ating mga fancy gadget at mga gizmo ngayon, hindi pa rin natin makrack ang lahat ng sikreto ng pyramid. May mga silid na hindi pa rin nabubuksan sa loob ng libo-libong taon. Ang nasa loob nito, mga sinaunang kayamanan ba? Mga nakalimutang ritual o isang sobrang lumang sandwich. Pinapatay ka sa suspense, di ba? Kaya ito ang million dollar question. Papaano kung wala tayo ng buong kwento? Paano kung may mas marami pa sa mga ancient wonders na ito kaysa sa nakikita natin? Maaari bang may mga hindi pa natutuklasang silid o kahit buong pyramid na nakatago sa ilalim ng buhangin, naghihintay lamang sa kanilang sandali sa spotlight?
Sisirin natin ng mas malalim pa ang puzzle ng pyramid na nagpapakamot ng ulo sa mga matatalino sa loob ng daan-daang taon. Isipin mo to, ang malaking triangular stone na ito ay nasa disyerto na sa loob ng mahigit 4,500 years. Nakakita sila ng mas maraming drama kaysa sa high school cafeteria. Mga imperyo na umaangat at bumabagsak. Mga natural na sakuna na nagwawala. At nakaupo pa rin sila doon na parang walang nangyari. Ngayon, ito ang juicy part. Karamihan sa alam natin tungkol sa sinaunang Egypt ay galing sa mga lumang papyrus scroll, mga fancy wall carving at tomb graffiti. Well, siguro dahil mukhang mahilig sa interior design ang mga sinaunang Egyptian. Pero ito ang funny part. Para itong pagsubok na lutasin ang 1,000-piece jigsaw puzzle na may 100 piraso lamang at parang kinain pa ng aso mo ang kalahati sa mga yun. Marami sa mga orihinal na sulat ang nawawala. May ilan na masyadong naging palakaibigan sa moisture at nagpasyang mag-disintegrate. Habang ang iba naman ay nag-iisip na magaling na idea ang maglaro ng hide and seek sa buhanginan ng disyerto. Kaya ang naiwan sa atin ay maaaring appetizer lang ng buong historical feast. Papaano kung ang main course ng kaalaman ay nasa labas pa na naghihintay na matuklasan? Ang ating mga fancy modern machines ay kumakamot ng kanilang metallic head. Nagtataka kung papaano nagawa ng mga sinaunang Egyptian ang ganitong epic construction project. Ang mga mainstream theory ay parang isang wacky game ng Tetris. Mga rampa, mga sled at maraming manpower. Pero ang mga paliwanag na ito ay madalas na nag-iiwan sa atin ng mas maraming tanong kaysa sa curious na bata. Paano nga ba nila nai-align ang mga napakalaking struktura na ito sa mga bituin ng walang cosmic GPS? At ang malalaking bloke na yon, ang ilan ay kasing bigat ng 80 tons, parang 13 T-Rex yan na nag-group hug lamang. Paano nila inilipat ang mga batong ito sa buong disyerto? Para bang may cheat code ang mga sinaunang Egyptian para sa physics na hindi pa natin naa-unlock? Kaya ito ang million dollar question. May nawawala ba tayong ilang mahalagang piraso ng puzzle ng pyramid? Maaari bang may ilang matagal nang nawawalang sinaunang karunungan na magpapasabi sa ating mga modernong engineer ng, "Ha, baka di ko naisip yan"? Baka nakikitungo tayo sa isang sibilisasyon na mas matalino pa kaysa sa credit na binibigay natin. O baka naman may buong kabanata ng kasaysayan ng tao na nakatago sa atin. And think about it, patuloy na nakakakita mga scientists ng mga bagong bagay sa loob ng paligid ng mga pyramid. Mga nakatagong silid, mga lihim na daanan. Parang ito ang pinakamalaking laro ng hide and seek sa buong mundo. Paano kung scratching the surface pa lang tayo? Ano pang ibang mind-blowing na mga sekreto ang maaring nakatago sa ilalim ng mga mabuhanging bato na yon?
Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pinakadakilang arkitekto ng sinaunang Egypt ay maaaring nanggaling sa, wait lang outer space? Oo, pinag-uusapan natin ang mga alien. At hindi lang basta mga alien, kundi ang mga uri na mukhang may gusto sa talagang malalaki at pointy buildings. Ngayon, bago mo i-roll ang mga mata mo ng sobrang lakas na babaliktad na sila, <laughs> hear me out. May ilang talagang matatalinong tao na nagsasabi na ang tech sa likod ng mga pyramid ay masyadong advanced para sa grupo ng mga sinaunang tao na may mga stick at mga bato lamang. I mean, nasubukan mo na bang gumawa ng sandcastle na perpektong naka-align sa mga bituin? Well, hindi ito madaling gawin. Enter ang alien theory. Isipin mo to, isang grupo ng super smart space travelers ang bumaba sa Earth gamit ang kanilang flying saucers. Tingnan nila yung disyerto at naisip nila na, alam mo ba kung anong kailangan ng lugar na ito? Well, obviously, yan ang gagawin ng kahit anong matalinong alien, di ba? Sarcasm yun kung hindi mo nakuha. Ang mga tao tulad na Erich von Däniken at mga show tulad ng Ancient Aliens ay tinutulak ang ideyang ito ng mas malakas pa sa isang used car salesman sa araw ng komisyon. Tinuro nila na ang lahat ng uri ng ebidensya, ang kahanga-hangang katumpakan ng mga pyramids, ang pag-align nito sa mga bituin, at ang katotohanan na ang pagbuo nito ay parang kasing hirap ng pagtuturo sa pusa mo na gawin ang iyong mga taxes. Pero ito ang pinaka-wild. Paano kung ang mga cosmic contractor na ito ay hindi lang tumulong? Paano kung ibinigay nila ang buong blueprint? Isipin mo ang isang alien foreman dumating na may space age tools at PowerPoint presentation tungkol sa Pyramid Building 101. Biglang ang mga malalaking bato na yun ay hindi na mahirap ilipat kung may tractor beam ka, tama? May ilang tao na nagsasabi na ang mga pyramids ay hindi lang basta mga fancy tombstone, kundi isang bagay na mas cool pa. Energy sources, intergalactic GPS, parking spot para sa mga UFO, ang mga possibilities ay endless na parang kalawakan. Ngayon, alam ko iniisip mo, mas siraulo pang ideyang ito kaysa sa daga na nag-e-espresso. Pero isipin mo muna ito ng sandali lang. Ang paglilipat ng mga batong mas mabigat pa sa isang herd ng elepante, pag-align ng lahat ng perpekto sa mga bituin, pag-engineer ng isang bagay na tumatagal ng mas matagal pa sa karamihan ng mga bansa. Hindi ba may sense kung may mga super advanced na space bodies na tumulong? Kaya itong tanong, ang mga pyramids ba ay purong achievement ng tao o may extraterrestrial chapter ba sa ating mga history book na nabura? At kung talagang tumawag si E.T. sa sinaunang Egypt, bakit? Cosmic pit stop lang ba ang Earth o isang malaking art project? O baka naman isang bagong tahanan? Ngayon, ilipat natin ang tingin natin sa Sphinx, ang napakalaking stony riddle na nakahiga sa buhangin ng Egypt. Para itong pinakamalaking laro ng Guess Who. Pero may mas maraming misteryo at <laughs> mas kakaunting buhok.
Ang malaking estatwa na ito ay may bahaging leon at may bahaging tao at ito ay nagbibigay ng seryosong side eye sa Giza Plateau sa loob ng daan-daang taon. At nako, nagpakamot ito ng ulo sa mga archaeologists at historian. Parang itong sinaunang guardian na ito ay naglalaro ng pinakamahabang laro ng may alam akong hindi mo alam. Itong part kung saan mas nagiging wild pa kaysa sa camel na nakasakay sa roller skates. Ang Sphinx ay maaring mas matanda pa kaysa sa akala natin. Pinag-uusapan natin ang mas matanda pa sa sliced bread. Yun ay kung ang sliced bread ay inimbento bago pa naging malaking sandbox ang Egypt. May ilang eagle-eyed researcher na nakakita ng water erosion sa ating stone friend. Nagmumungkahi na nakakuha ito ng mas maraming shower kaysa sa rubber ducky. Ang catch? Well, hindi pa nakakakita ang Egypt ng ganitong uri ng pag-ulan mula nung unang panahon bago pa naging kislap sa cosmic eye ang mga pharaoh. Kaya, papaano kung ang Sphinx ay talagang hand-me-down mula sa ilang matagal nang nawawalang sibilisasyon? Para itong pag-alam ng iyong cool vintage jacket ay talagang pag-aari ng mas cool best friend ng iyong great-great-great-great grandpa. But wait, there's more. Hindi lang isang oversized lawn ornament ang pinag-usapan natin. Ang Sphinx ay maaaring naging bersyon ng sinaunang mundo ng isang superhero. Nagbabantay ng mga sekreto gamit ang kanyang stone gaze. O baka itong paraan ng pharaoh para sabihin, tignan mo kung gaano ko kabuff at kawise. Wait, saan yung bato lang yan? At kapag akala mong yun na yun, dito pa papasok ang mga teorya ng hidden chambers. O may ilang tao na nag-iisip na nakaupo ang Sphinx sa ibabaw ng mga hidden chambers tulad ng pusa sa isang napakalaking cardboard box. Noong 90s, may ilang science wizard na gumamit ng sound waves at may nahanap. May bagay sa baba. Mga empty spaces, mga tunnel, baka nga may ancient Egyptian man cave pa. Ano kayang nagtatago sa basement ng Sphinx? Mga sinaunang scroll, mga cool artifacts, ang pinakamatanda at pinakamaalikabok na disco ball sa mundo? Well, huwag kang judgmental ha, kahit ang Sphinx ay kailangan mag-party paminsan-minsan. Ang buong mix ng history, mythology at mystery na ito ay ginagawang mas nakakaintriga ang Sphinx kaysa sa detective novel na isinulat sa hieroglyphics. At huwag nating kalimutan ang mga kaibigan nitong pyramid na halos kalapit lamang nito. Kaya, ano pa kayang ibang mga sekretong itinatago ng stone cut na ito? Nagbabantay ba ito ng matagal nang nawawalang karunungan na maaaring mag-flip sa ating pag-unawa sa kasaysayan ng pabaligtad?
Baka alam ng Sphinx ang sikreto ng pagbuo ng IKEA furniture nang hindi na kailangan magbasa ng manual. At yan ang lahat ng oras natin ngayon para sa Pyramid Mystery. Pero ang rabbit hole ay napakalalim. May countless na libro, dokumentaryo at kahit ilang pretty wild internet theories tungkol dito. Baka isang araw ma-uncover natin ang tunay na kwento. Pero sa ngayon, ang mga pyramid ay nakatayo bilang patotoo sa isang sibilisasyon na may mga sikreto na maaari lang nating pangarapin. Kung may sarili kang mga teorya, lagay mo naman dyan sa comment section. Pagpatuloy natin ang usapan dahil ang mga misteryo ng mga pyramid ay malayong malayo pa sa ending. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.